Isang araw, special ang araw na to para sa akin. Kaya sinuot ko na ang pinakamaganda kong damit. Sayang nga guys, hindi pa ako nakapagpagupit. Meron na nga rin pala nag-sponsor para sa pagkain. Kaya maraming salamat sa Gina's Pansitan. Nung nalaman nga pala ng Team Dugyot na meron kainan dito, bigla sila nagpuntahan. Basta talaga kainan, mapupuntahan ng Team Dugyot. Yung pagkain na binigay sa akin ay hindi para sa kanila, dahil meron ako mahalagang bisita. Si Mama nga pala sobrang excited. Alas 4 pa lang ng madaling araw, nag-aasikaso na para sa mga bisita namin. Hindi nga pala siya nagsaing dito sa rice cooker kasi palagi na lang hilaw. Kaya sa kaldero na lang. Bumili na rin si Mama ng isang sangkay na saging. Kaya yung bisita talaga namin ay special. Nag-text na nga rin pala sila sa akin na malapit na daw sila. Sa sobrang excited ko, lumabas na ako para abangan sila. Kasi guys, matagal na to na schedule. At ngayong araw ay natuloy. Tapos guys, unang tingin ko, nakita ko kagad sila. Kaya hindi na ako nagdalawang isip, pinuntahan agad namin ni Tiang Bunggan. Hindi ko nga pala alam kung ano yung expression ko dito. Kasi guys, for the first time of my life, mangyayari to sa buong buhay ko. Pinapasok na nga pala ni Mama sila sa loob. Kasi guys, malayo pa yung pinanggalingan nila. At sure ako, nagutom sila. Kaya kinuha ko na yung mga pagkain sa kwarto ko. Kaya nga pala to sa kwarto nilagay para hindi makita ng kapitbahay namin. Lalo na si Tiang Bunggan, alam ko magsasharon yun. Grabe nga pala yung handa namin, parang piyesta na. Kapag hindi naubos to ng bisita namin, tuwang-tuwa mga kapitbahay namin. Meron ng ulam, meron pang merienda. Grabe si Mama, sobrang supportive sa akin. Parang siya pa yung may bisita kaysa sa akin. Kaya napakaganda talaga kapag nandiyan yung magulang mo para tulungan ka. May napansin nga rin pala ako dito habang kumakain sila. Yung mga kapitbahay namin nag-aabang na agad. Hindi pa nakakaalis yung bisita ko, meron na agad silang pinggan. Akala siguro nila makakasharon sila. Pagkatapos nila kumain, inaayos na nila yung mga gagamitin. Wala pa pala silang ginagawa sa akin, pero grabe yung nervyos ko. Kasi guys, sa buong buhay ko, hindi ko ina-expect na makakaranas ako ng ganito. Gagawin kasi nila akong artista. Yun nga lang, wala akong talent. Lumabas na nga muna pala kami ng bahay para mag-shoot. Sabi nga pala nila, gawin ko lang daw yung mga ginagawa kong expression. Nang mga oras na yan ay binibidyohan ako. Pagkatapos nun, pumasok na kami sa bahay. Kasi guys, ito na yung pinakagagawin ko. Grabe yung mga camera nila nakatutok sa akin. Eh, hindi pa naman ako nakapaghilamos. At buti na lang guys, nakasurvive ako. Ngayon naman, pupunta kami sa bayan at sinusundan namin tong kotse. Tapos nung nandito na nga pala kami sa bayan, naglakad na kami para kitain sila. Kasi guys, nagkahiwalay kami. Ang hirap kasi ng parking. Kaso guys, hindi na ako nakapag-video. Tapos na nga pala yung shooting namin. Kaya guys, abangan nyo yung ginawa namin. Sure ako na mai-inspire kayo. At syempre, para reward sa Team Dugyot, ititreat ko sila sa McDo. O-orderin ko lahat ng gusto nila. At syempre, ako yung magbabayad dahil nandyan sila para sa moral support ko. At syempre, maraming salamat sa mama ko.